Dumating na sa Albay ang mga geologist mula sa Maynila na magtataya ng mga lugar na sakop ng 6 km permanent danger zone at 7 km extended buffer zone sa paligid ng Bulkang Mayon. Mula sa Albay, ito ang balita ni Allan Manansala live. Marhay na banggi, Allan.
June, marhay na banggi, marhay na banggi sa satoy mga kasambahay na padagos na nakaantabay sa oras na ito. Alas 10 ng umaga kanina ay dumating na dito sa Albay ang mga geologists buhat sa PHIVOLCS mula dyan sa Metro Manila upang tayahin kung ano yung mga lugar na sakop ng 6 km permanent danger zone at 7 km extended buffer zone sa paligid ng Bulkan Mayon. Layo nito na makatiyak kung ano ang mga lugar na posibleng maapektuhan kung sakaling sasabog ang Bulkan Mayon upang mas mapabilis ang disaster response ng mga otoridad at magkaroon lamang ng minimum casualty. Alauna ng hapon, agad na sinimula na ang proseso sa pangunguna ni Dr. Mariton Bornas kasama ang dalawang iba pa. Unang pinuntahan ng mga ito ang barangay Calbayog sa bayan ng Malilipot gamit ang GPS at Google Maps. Dito sinimula ng grupo na sukatin ang lugar. Nakita rin ng grupo ang dating marker na nakatayo dito sa sakop ng danger zone, ngunit ito'y kinakalawang na, kaya't agad itong nilagyan ng panibagong marker. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Albay, malaking bagay rin ito ang pagtataya ng eksaktong lokasyon dahil dito malalaman agad kung sino ang o sino-sinong pamilya ang pagkakalooban ng relocation program na siyang pinagpaplanuhan ngayon ng lokal na pamahalaan ng Albay. Sinabi ni Cedric Daep ng Albay Provincial Safety and Emergency Management Office na tahanan na ibibigay sa mga residente ay nagkakahalagang 150,000 at may sukat na 3x4 hanggang 4x4 square meters. Ayon kay Daep, ang posibleng gawing relocation site na pagtatayuan ng mga bahay ng mga pamilyang sakop ng 6 km permanent danger zone ay ang nasa bayan ng Camalig, Daraga, Guinobatan. Sasalain ring mabuti ng pamahalaan ang mga pamilyang dapat mabigyan ng pabahay. Samantala, kararating din lamang dito sa Albay ni Department of Education Secretary Almin Luistro. Bukas, bibisitahin ni Luistro ang mga paaralan na ginawang evacuation center dito sa Albay. Pasisinayaan rin ng kalihim ang mga itinayong temporary learning school para sa mga batang estudyante. Sa kabila naman ng sem break na, tuloy pa rin ang pasok ng mga estudyante upang mabawi ang mga araw na hindi sila nakapag-aral dahil sa pag-aalburuto ng Mayon Volcano. June, muling nakapagtala ang PHIVOLCS ng isang rockfall event, one volcanic habang umabot naman sa 120 tons per day ang ibinubugang white steam plumes ng Bulkan Mayon. Yan muna ang pinakuling balita. Live pa rin yan, June, dito sa Ligñon Hill sa Legazpi City, Albay. Balik sa inyo dyan sa studio. Magandang gabi, June.
Mabalos, Allan Manansala, nagulat na live mula sa Albay.